Mahigit isang linggo matapos ang pagbobomba sa gym ng Mindanao State University sa Marawi City, balik normal na ang klase sa unibersidad. Alamin natin ang detalye sa live report ni James Paulo Yap ng G M A Regional T V one Mindanao, live mula sa Marawi City. James?
Cecil, balik normal na nga ang klase dito sa Mindanao State University sa Marawi City. Ngunit ilang mga estudyante tutol pa rin sa pagbalik ng face-to-face class dahil na rin daw sa isyu ng kanilang seguridad. Mahigit isang linggo matapos ang pambobomba sa kanilang gym, formal nang nagbalik ang face-to-face class ng Mindanao State University sa Marawi City sa pamamagitan ng flag raising at maikling programa. Bagamat bantay sarado pa rin ang campus ng mga gwardya, pulis at sundalo, tutol pa rin sa balik klase ang ilang estudyante.
I-advance mo natin yung safety and security ng mga student kasi at the end of the day, yun naman yung very purpose ng university, to be a home. And a home should be, should be a safe place.
We acknowledge that there is a growing call from the students to have to shift to online classes. May bagong deliberation whether um, the university officials will reconsider its decision.
Habang hinihintay ang desisyong yan, tuloy ang academic activities maliban sa finals exam na sa Enero na gagawin. Samantala, dinala na sa City Prosecutor's Office si Jafar Gamo Sultan, ang nahuli ng mga otoridad noong December six na itinuturong isa sa mga kasamahan ng mga sospek sa pambobomba sa M S U Marawi Gymnasium.
The initial uh, information to be filed is uh, harboring, uh, then uh, possession of explosives.
Sa ngayon, patuloy pa rin ang mga operasyon ng A F P at P N P upang mahuli ang mga sospek na responsable sa pagpasabog ng gym ng M S U Marawi. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang operasyon ng A F P at P N P upang matugis na nga ang mga responsable sa pagpapasabog sa loob ng M S U Gymnasium. Samantala, mahigit dalawang daan naman na personahe ng A F P at P N P ang ipinakalat na sa buong campus upang masiguro na rin ang seguridad ng mga estudyante at ng M S U Marawi Campus. Cecil?
Maraming salamat, James Paulo Yap ng G M A Regional T V one Mindanao.